Ayan kakabsat, nandito na kami ngayon sa Matnog. Nakapila kami dito sa ticket pero grabing haba ng pila.
Roro vessel ng Santa Clara. Pareho pong oras ang dating dito sa Matnog Port.
Ayan kakabsat oh.
Depende rin po sa pag-loading kung gaano kabilis.
Ang dami. May mga single na motor.
Bali yung pinakamura dito,
Iba-iba. So ang iba, kaninang umaga pa.
242. Pero may nag-cancel dito.
Ayan, tanghali.
Sila yung mga susunod na barko, sasakay sa susunod na barko. Wala pa po tayong available na barko po. Standby po ulit tayo.
So wala daw available na barko. Grabe, ang daming pasahero.
Ingat po sa biyahe. Thank you.
Ang daming pila. So ako ngayon sa Matnog ticketing. Kuha ko ng ticket. Thank you for watching.